Tinutugis ng mga otoridad ang dalawang lalaking gumagawa umano ng mga pekeng papeles sa Cebu City. Ayon sa N B I, ang ilang pekeng dokumento ng mga suspect nagamit pa para mailabas ng kulungan ang ilang taong may kasong kriminal. Makibalita tayo kay Chona Carion ng G M A Cebu.
Sinalakay ng N B I Region seven ang isang opisina sa Cebu City kung saan may gumagawa umano ng mga pekeng dokumento gaya ng insurance documents. Base sa search warrant ng N B I, sina Anthony Espinosa at Larry Steven Dagal ang mga nasa likod ng operasyon. Isang insurance company ang nagreklamo laban sa dalawa. Ginagamit daw ng mga sospek ang pangalan ng insurance company sa mga ginagawa nilang pekeng papeles para sa mga kliyente.
Authorized uh, representative ng uh, insurance agency. Kasi maraming kwan dyan eh. Maraming mga insurance agency, i-carry yung pangalan ng mga ibang, and then, hindi naman pala sila legit.
Sa raid, nakuha ng N B I sa opisina ang mga pekeng insurance papers at maging bail papers. Wala naman sa opisina sina Espinosa at Dagal. Base sa investigasyon ng N B I Region seven, may siyam na tao sa lungsod na nakapagpiyansa gamit ang mga pekeng bail documents na gawa ng dalawang sospek. Nalaman din ng N B I na may nai-report na rin ganitong klaseng modus sa ibang lugar sa bansa. Hiling ngayon ng abogado ng insurance company, mahuli agad ang mga sospek. Makikipag-ugnayan daw ang N B I Region seven sa Regional Trial Court ng Cebu City para maisyuhan ng warrant of arrest ang mga sospek. Chona Carion, Nagbabalita, Pilipinas.